Ay, sa wakas, uminit na rin. Lumabas din ang araw.
Maglalakad tayo guys palabas. May pupuntahan lang po. Ayan, samahan niyo ako.
Ayan, sa laging umuulan, umiinit na rin. Init. Shine, shine na. Ayan si ako. Rain or shine, laging may dalang payong. Hi, shout out sa inyong lahat dyan. <laughs> Rain or shine, always bring payong. O, di ba? Mainit na, di ba? Mas gusto ko pa rin yung mainit kaysa ulan.
Ayan guys, papunta ako ng City Hall. Dadaan muna ako sa clubhouse ng B F kasi mayroon akong itatanong tungkol sa association ng mga seniors kasi sa subdivision namin walang balita kung anong status ng mga senior kasi iilan pa lang ang senior doon sa village namin.
Ayan, shout out sa inyong lahat dyan. Thank you. Ano kaya yan?
Ayan, nadadaanan yung mini park namin dyan, nature. Puro puno, ang lamig-lamig maglakad dyan.
Ang lamig dito.
Ayan.
Pag marami talagang puno, ma ma
Nung dumaan ako doon sa, sa admin ng B F,
mahangin, malamig.
sa kanila lang daw yun, iba, ida, iba daw ang, ang association sa amin din daw. Di wala akong balita. Kaya nung dumaan ako doon, diretso, dire-diretso na ako doon kasi saglit lang, tanong lang. Dire-diretso na ako sa City Hall. Nagpa-update ako ng aking I D, senior I D. Ayun. Kaya yung lakad ko, nilalakbay ko lang yan palabas ng village.
Putik.
Hanggang doon sa gate, tricycle ah. Nandun yung tricycle. Tapos, paglabas ng tri-, paglabas doon sa gate, sasakay ng tricycle hanggang highway. Tapos, sasakay na ako ng bus, bababa ng Q C City Hall. Ayan guys.
Ayan, walking walking, pero grabe na ang pawis ko dyan. Init kasi.
Ay, naku, lakad-lakad.
Yung laging umuulan, pag uminit, sobrang sakit sa balat.
Mainit na siya. Umaraw na siya.
Grabe, akala mo yung araw nasa ano na, nasa malapit lang sa ano mo, ulo.
Sa laging ulan-ulan.
Ang sakit talaga sa balat yung araw. Kaya, siyempre tanghali na yan. Kailangan mong may dala-dalang payong palagi, protection sa ating ulo at saka sa ating skin. Ayan, nandyan pa ako sa loob ng B F kasi ikot lang ngayon ng daanan, pa shortcut. Yan, dyan naglalaro yung mga tao, mga
Nandyan, pwedeng maglaro dyan ng soccer.
pag walang pasok, mga bata or adult, dyan naglalaro-laro ng football.
Diyan nagpalipas yung
Doon sa unahan na yan, church na namin dyan sa unahan.
free time.
Pero hindi ako abot sa church, kakaliwa ako kasi nandyan yung shortcut.
Daming puno, no? Lamig kaya.
Diyan ako madalas, dito ako lagi naglalakad. Kasi walang tricycle naka-parking dyan sa ano namin. Tsambahan lang. Pag may ihahatid, nakakasakay, kapabalik sa labas. Doon lang sila nagtatambay sa gate eh. Nakakainis minsan. Pero okay na rin yun kasi pag palabas ka, wala kang bitbit. At least pag papasok ka pa uwi, may bitbit ka na, may tricycle na. Doon lang sila naghihintay sa gate pag may papasok. Ayan, naglakad-lakad, shortcut, shortcut. Na may bay sa malilim.
Yan sa unahan ng church.
Shout out sa inyong lahat. Sa lahat ng mga bagong dumikit, mga friends, Y T friend, Y T world friend, thank you.
Ito nagja-jogging yung mga senior. Ikot-ikot sa buong village.
Shout out sa inyong lahat. Di ko na kayo pangalanan.
Yan, church dyan sa unahan yan.
Ayan.
Eh, papunta tayo sa City Hall. So, lalabas tayo pa. Labas.
Ayan, habang malapit na ako sa gate, palabas, nakita ko to guys, tanim yata nila kasi nasa harapan nila ng ano, ng bahay, lab, pero labas ng gate. Nakita ko ang liit-liit ng saging, may puso na oh guys. Amazing. Ang cute niya oh. Talagang huminto talaga ako dyan at kinuhanan ko. Ay, nakarating na ako sa City Hall. Nasa City Hall na ako, naglalakad-lakad. Papasok na ako doon sa may building ng mga senior. Malayo-layo pa rin yung lakad ko pero sino-shortcut ko na lang.
Ayan, habang naglalakad-lakad pa uwi, tapos na ako sa lakad ko, pauwi na
Talang ito. Magkano?
Ito, fifty.
ako, nakita ko yung mga prutas, oh.
Yung atis, one hundred.
Tanong-tanong din pag may time.
Santol, fifty rin yan.
Eh, yung dragon.
one hundred.
Ayan, magkano?
one hundred? Tatlo, apat.
Nine nine.
Ano yan?
Opo.
Tumpok-tumpok.
Magkano yan?
one hundred po. Pawala na avocado to. Walang avocado.
Nakabili rin ako ng prutas, ah, rambutan.
Oo nga eh.
Tsaka
Ginanggang na saging. Pero inihaw siya.
Sa Tagalog.
Sa Tagalog, inihaw. Ano yung, saan sa, saang word yung ano?
Bisaya.
Bisaya, yung ginanggang? Bisaya ka ba? Oh, Bisaya, pareho ta. Ha? Bohol ka? Eh, Bohol din ako. Asa sa Bohol?
Tagbilaran.
Ah, sa Carmen ako.
Carmen?
Mismong bayan.
Papa ko, ubay, ubay ko.
May paling tindahan kami doon sa palengke. Kapatid ko nagsi oo.
Ikaw?
Tagbilaran eh kana ako dakang may gagaw des Tagbilaran.
Para sisikat sila.
Ayan ang pwesto niya oh, nandito sa City Hall. <laughs> Pag pupunta kayo ng City Hall, maglalakad kayo papunta sa bus. Sasakay kayo ng bus. Libre to Litex. Ayan, nandito yung pwesto niya. Salamat.
Ayan guys, mayroon palang libre sakay na bus dyan sa Quezon City Hall. Pag sumakay ka, parang point to point. Kaya lang ang, ang sumakay ako, nagsu-, sinubukan ko, ang unang babaan nila ay sa Saint Peter. Eh, pwede para sa akin kasi pwede ako magsimba doon. Ayan, no, gusto ko lang ma-experience libre guys. Kahit saang lugar basta part sa Quezon City. Ayan, nakaupo na ang senior. <laughs> Ay, ayan, charge to experience. Bumaba na. Nasa Saint Peter na ako. Pagkatapos kong nagsimba, umakyat na ako dyan sa overpass. Tumawid ako at binidyohan ko ang church. Kasi nasa taas na ako. Ayan, oh. Akyat pa rin ako na akyat sa hagdan. May isa pang ak- Ayan, papuntang Cubao yan, yung way na yan. Tingnan nyo naman, naporma na, oh. Ang taas ng tulay dyan, yung overpass dyan, taas-taas, oh. Tingnan nyo, ang taas. Nakaakyat pa ako dyan, galing sa church, oh. Nilalakad ko yan, puro lakad ako sa araw na yan.
Nilalakad ko simula nung umalis ako, lakad ako galing sa bahay, palabas, papuntang tricyclean sa labas ng gate, tapos sumakay ng bus papuntang City Hall. Tapos pauwi, nag-bus ulit, nang nag-experience ng libre sakay sa bus. Bumaba ako sa city, sa Saint Peter, ayun, pumasok sa Saint Peter saglit, nagsimba saglit, nagdasal. Ayan, ang ganda na ng release. Oh, pag natapos na yan, napakabilis na lang talaga ang Fairview to Makati. Agoy, kabilis na lang. Ayun guys, thank you for watching.
When I move to the side, when I move, call you mine, and I know what you're feeling. What you feeling? I'ma take you for a ride, let me take it off your mind, 'cause you know.